Tama ba ako ng sinabi ko sa aking vlog, mga kababayan? Kung napasusundan nyo ho ako, tama ho ba ako ng aking sinasabi, mga kababayan ko? Meron hong tinatayong tinatawag na AMLA at may record ho ng lahat ng ito. Ngayon, parating na ho tayo sa pinaka-pinaka exciting part o part o climax ng uh, istorya ng pangungulimbat ng pera sa gobyerno, mga kababayan ko. Ito na ho yung sinasabi ko ho sa inyo. Sana ho naunawaan nyo ho yung mga kinokontent ko ho. Papunta ho tayo doon, hindi ho tayo pa wala. Mga kababayan, panoorin ho ninyo kung papaano ho dinadivert nila ang mga storya na dapat ninyong malaman. Diba, mga kababayan ko? Alam mo, klarong-klaro to eh. Alam mo, klarong-klaro sa akin lahat to, mga kababayan. Nagsalita na si Ombudsman Remulla. Sinabi niya na yung dapat sabihin sa taong bayan. But here is the question. Tatanggapin ba ng taong bayan yung mga eksplanasyon ng gobyerno o tila ba paniniwalaan ninyo yung mga taong nagtatago?